Kakainin na nga lang.
So yung mga master, bali uh, starting tayo rito ng ano, uh, pagta-tie beam.
Kaya, ma.
Ayan, so hinuhukayan na natin na rin.
Oo, oh, babalik tayo sa pababa dyan.
So kahapon sa binuhusan natin to. Ayan, so ito naman kanilang uh, hinuhukay na magko-connect-connect sa ating uh, poste para sa ating uh, magiging uh, tie beam. Ayan. So dito naman is ay nahalwat na natin yung lupa. Then uh, ito si ano, si engineer, napakasipag talaga. Ayan.
Kumari.
<laughs> So are mga master. Ayan. So are. Uh, yung ating tie beam isa nakakonect siya rito. So nilagyan na rin natin siya rito ng uh, bakal. So yung ating stirrup, kailangan na pagpasok ng ating bakal, saktuhan na yung ating ano, stirrup para di tayo mahirapan na magdagdag.
Ay, re-receive na lang.
Ayan.
Bubus lang ang pantang birthday.
Ayan, si Foreman.
Oh, yo.
Nag-tie beam na.
Napapalaban na.
Ayan. So magpapalaban ulit tayong busad sa linggo o kaya bukas.
Tahimik. Kwentuhan. Patay tayo dyan.
So ito si engineer. Ayan. So napakasipag mag ano, magdukal.
Ari lang ang alam.
Ayan, ito si Boss Jimwell, ayan, nagbabakal.
Guys, may ano, plaza.
Ayan, dalawa.
Mm.
Ayan. So tingnan mo mga master, gagawin natin ngayon is uh, magagayat na tayo rito ng para sa ating ano, uh, pagiging uh, forma ng ating uh, tie beam. So gagayat na tayo rito.
Nakalimutan yung panlagay din sa ano. Tay. Nakalimutan. Yung panlagay dito na kahoy ng... Pero yung cutting deck.
So yung mga master, bali uh, nagkakasa na tayo rito ng termite control. Ayan. So ito, uh, bali kailangan natin termite control para uh, maiwasan yung uh, pagkakaroon ng anay rito sa ating uh, bahay. Ayan, so ito yung ginamit natin. Ayan. So term ano termitrek pang-anay po. So dito naman mga master, bali continuation tayo ng ano, uh, pag uh, lalagay ng uh, tie beam. So ito si Foreman. Ayan, busy busy oh. Ay Foreman, kaway ka muna. Ayan, so, ayan, so tinatali na mga master. So bali minimix laang. Ayan. So nilalagwan lang natin tubig, then uh, lalagyan natin siya ng ano, termite control.
one liter is two sixty-two liters.
So one liter sa sixty-two liters yung ating ano, uh, mixing ng ating uh, para sa termite control. Ayan.
Yan, lalo ka dito sa kabila.
So tinitimba-timba na laang.
Yan, malabo na yan.
Ayan.
Oh, dalawa pa.
So dito naman, ito na guys yung ating ano, uh, biga. So popormahan na lang rin, then nabuhos ulit tayo bukas dito. So mabilis itong pormahan. Kuha ng iipit lang natin dito yung uh, plywood. So hollow block, so kalas ulit, ganun lang naman. Ayan. So are. Yan. So bali si Boss Jemuel ay naglalagay ngayon dito ng ano, uh, dowels. So para sa asinta ng ating hollow block dito. Ayan. So ayan. So medyo matapang lang yung ating ano rito. Termite control. Then na preparation na rin dito ng uh, paghakot ng graba para bukas.
Siya nga, parang mapunta.
Gigili.
Dandan kayo sa bakal ha, mga
Ayan. Oo, kailangan lagyan natin ng termite control kasi anay ang nakapagpasira sa ating uh, bahay. So medyo matapang lang amoy natin. Ayan.
Dali mo lang mawala mo yan. Dali mawala mo yan.
Bagay yung aming kay parang rest.
So yun mga master, pag hanggang dito na lang muna. So bubusan ulit tayo bukas.
Dinala pa ako yung drum doon.
Okay, salamat po.
Bumili na isang gripong.